Punta tayo sa punta, pang ano yun.
Saan kayo magpunta?
Pere ba?
Pere.
Ano pa tayo?
Ah, wala na yan si Jinjin sa mga sugal-sugal.
Ah, di mo tayo magsugal. Ngayon tayo sa pisyo-pisyo ba? Ako tayo baso, pinggan.
Ay, gusto mo yung tulak yun.
Oo.
Pwede, pwede.
Ano, sugal. Pag maglagay ka ng pera, sugal yun.
Oo.
Yung paborito mo, pula puti.
Yan, makinig kayo sa payo ni Benji.
Ah. Muna.
Sabong man yun.
Payong kapatid yan.
Hindi sabong yun. Pula puti, yun yung sa peryahan yun eh.
Oo.
Ay, ganyan.
Sugal pa rin yan eh.
Sugal yun.
Oo.
Dalawang pipilian dun. Hirap pa naman manalo dun eh. Ang sugal, wala ang mayaman sugal. Lahat ng talo.
Manalo matalo, Je.
Talo pa rin.
Oo.
Dito ka lang, oh.
Okay. Ay, maganda.
Oo. Inom na lang.
Ano pa ito?
Bakit, Jay, parang may hugot ka ngayon sa mga sugal-sugal? Bakit? Natalo ka na ba dati?
Ay, laki ng talo ko, half million.
Ha?
Ah,
Makabili ka na sana ngayon ng mansyon.
Ay, kaya kung hindi ko magsugal, may mansyon ako. Kaya yung tiyuhin ko, <clears throat> nag-ano sa akin na huwag ka magsugal, huwag kang bisyo.
Yan. Huwag sugal.
Oo. Sabi ko si tiyuhin ko, bakit tiyuhin? Ano bang ikaw, wala kang bisyo? Meron. Yosi. Nag-yosi daw siya eh. Sabi ko, nag-yosi ka. Yan, hindi ka nagsugal. Ilang taon yun?
Di, simula sa magkabata pa, nag-yosi, mayaman na rin siya sana.
Mayaman sana. Tignan ko, nakabili ako kasi hindi ka
Oo,
Ilang taon siya nag-yosi?
nagsugal.
Ilang taon na siya simula mag-yosi?
Ah.
Yung ano pa lang siya? 15 years old.
Ilang taon na siya ngayon?
45 years old.
Nakailang yosi sa araw?
Isang kaha, isang araw.
Sangka isang araw.
Isang daan, isang...
Kwentahin mo yan, magkano na? Bilyon.
Pero dati ngayon, magkano na ngayon ngayon?
Ikan daw, mahal daw eh. 100 isang...
Milyon.
180 na ngayon yan. 140.
Eh, bakit siya hindi nagsusugal? Eh, hanggang ngayon, wala na isang milyon.
Tinanong ko sa kanya, eh, nakabili ka ba ng kotse? Hindi. Bakit? Eh, naubos yung yosi.
Sige, doon na, punta ka lang sa yosi.
Wala.
Eh, bakit yung mga hindi nag-yosi, hindi nagsusugal, wala pa rin kotse, Je? Ba, ano nangyari?
Walang pambili.
Eh, wala, di ko alam eh.
Yan ang tanong. Kasi meron kasi nagsasabi na, ikaw, itigil mo na yung paninigarilyo mo. Kasi, kung kukwentahin mo yan, nakakabili ka ng kotse o kaya bahay. Sinagot niya naman siya, eh, bakit ikaw, wala kang bisyo, <laughs> bakit wala kang kotse at bahay?
Oo, ha?
Di ba?
Wala nang bili.
<laughs> Yan ang napala sa mga Marites.
Oh. Kilala mo si Marites?
Mm.
No. Sino?